Eh, boss, nandito na ako sa Hyundai mo, no? Eh, double check natin to kung anong dahilan kasi sabi mo kung ano, naluso ba to sa tubig, ano?
Opo.
Oh, ayan. Ayan si Tolits, nag-abot ho kami ngayon. Kararating ko lang, di pa ako nakapagpahinga. Tinupad ko lang, no? Sige, pandarin muna natin at para malaman natin. Sa susunod, pagka malalim ang tubig, ang technique nyo, Tolits, tinuturo ko na sa'yo, di ba?
Hmm.
Tatanggalin mo itong hose air cleaner. Kasi nandito yung air cleaner eh. Ang air cleaner kasi, ah, yung intake nandito eh, sa taas.
Hmm.
Kahit nandito tubig yan sa flooring, di abot yan. Hugutin mo lang pagsamantala. Para pagka nakalagpas ka na sa tubig, pwede mo na siya ikabit uli.
Hmm.
Kasi ang air cleaner yan, mababa yan, nandun yan. Sa pinakababa sa may gilid ng gulong yung air cleaner nito. Eh kung halimbawa may singaw yun, higop talaga ng tubig yun.
Oo, higop talaga.
Oo. Kaya nadala yun. So pandarin mo muna, check natin. Okay. Bilis pa naman umandar, sayang. Tama ng andar. Okay, double check natin. Malay mo, pagpula lang. Ayos! Ayos ang ating uno. A four. Nagbabago ang andar. Pag nagbabago ang andar, ibig sabihin, okay din. Ayan, nagbabago din. Mausok ba? Hindi. Mausok. Yan lang. Yay! Tigas. Ayan, ayos din yung dos. Sabay-sabay pa naman piston yan. Uno at saka four. Patay din. Ito sa uno. Ayun, di nagbabago andar. Uy! Di nagbabago andar ang uno. Baluktot yan. Yan, ang luwag yan. Oh. Tingnan mo, ang luwag na yan. Oo, oo, oo. Ikitan ko ha. Hindi nagbabago andar. Baba ang makina niyan. Ayan, boss. Pwedeng ibaba, pwedeng dukot na lang.
Walang ko ng dukot, dukot.
Oh, dukot, dukot. Pag hindi, baba, baba. Tanggal lahat ang upuan yan, accessories yan. Dukot eh. Mahirap to klaseng ganitong sakyan to. Iban eh. At ako'y magpahinga muna para maghanda ako ng buylo. Ganun man, ta, ganun man, paspasan natin ang paspasan. Wala rin pisa. Pahirap ang pisa nito.
H one.
Kasi alam mo bakit, may overhaul doon sa bukal.
Mm.
Ako ang tinawag. So, binaklas. Talyer yun ha. Tinulungan ko lang sila, tinuro ko ng tinuro kasi dami kong trabaho eh. Alam mo ba, naghahanap ng piyesa, Maynila pa. Wala daw diyan sa Kaprayan.
Banawe ba yun? Banawe?
Hindi, sa Pasay. Hindi magkatugma ang four D fifty-six at saka yung ano, yung Hyundai. Kaiba. Ayan boss, yung ating number one ano. Nga na-findings ko itong kahapon. Kaya sabi ko sa iyo, ang uno ay gumana. Ang four naman, medyo lubog din. Damay din. Kaya dalawa to. Ikotin mo sa ano, gulong. Nakakambyo naman kita. Sige, ikotin mo lang. Titingnan ko lang yung dos tres. Lubog din ng four eh. Okay. Nachipwa, oh, tama na. O, pantay ang dos, pantay din ang tres. Ikot uli. Ikot. Sige.
Okay, ikot lang, tiyaga lang. Ah, sige, kaya yan. Tuloy-tuloy mo lang, balik ka. Oh, yan, oh, dandahan. Hop, puntik na madama yung liner nito eh. Lubog na lubog yung uno at saka kwatro. Ayan oh, uno lubog po, yan oh. Ayan po, ah, kwatro lubog din. Ito po, uno lubog din. So, kailangan natin dito, tatanggalin crankcase, i-drain na langis. Ah, tingnan mo natin, dudukutin kung walang nadamay dun sa ilalim nating bore, rebore, no? So, ayan na po. Okay. Bukas na yan at napagod na, tigas ng tornilyo eh. Ngayon pa lang nabaklas ang tornilyo eh. Kaya nasabi ko nung findings ako diyan, tingnan nyo. Ayan po, ah, ito po yung number one, ano? Yan yung nasa harap, one. Tingnan nyo yung sunog, iba. Okay, sunog sa dos, tres. Maganda-ganda. Pagdating naman sa kwatro, alanganin siya. Pero nakasunog pa rin siya, kaya lang alanganin. Ito, okay yung sunog nito, ang dos at tres. Okay. Yan na.